Maglakad ka. Oh, hindi mo nga madiretso yung lakad mo. Lasing siya. Ka, lakad ka, lakad ka, lakad ka. Oh. Oh, hindi mo nga madiretso yung lakad mo. Dito. Lasing siya.
Baka madisgrasya ka naman yan.
Ang mahalaga ngayon yung kaligtasan mo ngang umuwi. Kasi makakabangga ka ng ibang tao eh.
Kapag pinabayaan ka namin, kami ang masisi.
Hindi ka pwedeng umalis ng ganyan, nakaka makakadisgrasya ka. Lakad ka, lakad ka, lakad ka, lakad ka. Oh. Lakad ka. Maglakad ka. Oh, hindi mo nga madiretso yung lakad mo dito sa gilid.
Ay, sir, asawa ko, sir.
Oo. Oh, ito yung asawa nyo, hindi makalakad ng diretso.
Nasaan ba siya po banda?
Dito po sa Malate, Arellano Avenue, corner Pablo Ocampo. Sundin nyo na lang kaysa po may mapahamak sa kanya. Sabi nga namin sa kanya, wala ka bang pamilya, kuya, kako. Sir, relax lang kayo ha, hindi naman kayo hulihin. Ang gusto lang namin, ligtas kang makauwi ha. Mamantayin po namin na yung sundo ha.
Sige po.
Sige po. Mag-relax ka lang muna ha.
Relax ka muna, relax.
Sumunod ko muna sa amin. Hindi mawawala yung motor mo, hindi namin i-impound to. Diyan, upo ka dun, oh. Relax ka dun. Tanggalin muna natin yung helmet mo para malamigan ka. Ayan, may tubig kami dyan. Tumutubig.
Sir, ano ako sa inyo, sir?
Pag hinayaan ka namin, may pamilyang maghahanap sa'yo. Kaya hinold ka muna namin. Para masigurado na ligtas ka, kailangan natin tumawag at merong sumundo sa'yo na hindi nakainom, ha? Ang importante lang dito, masundo ka ng maayos para kampante rin na kami na ano. Hindi namin iisipin na madidisgrasya ka pa. Yan, sinend ko na yung picture ng location natin para mabilis nila mahanap. Hanggang nagalanganan nga nagdiretso, di ba? Hanggang nagalanganan. Ito ba yon? Kayo na po yung sir?
Ito po, sir. Oo, ako po.
Pasensya na kayo kasi hindi siya pwedeng pabayaan eh. Sige na, kunin nyo na siya. Tapos i-drive na yung motor niya kasi kawawa naman.
Salamat, sir, ha. Tama, tama po yan.
Para makapagpahinga na siya.
Hindi, mamaya na iakyat.
Okay na yan para maano siya, makapagpahinga.
Sir, thank you po ulit, sir.
Sige po, ingat po kayo.
Sige na ma'am. Ako na uh, magsasarado. Okay, para naman safe. Dito na lang kayo, sir.
Yun na lang po, ikot po kami.
Ikot na lang kayo dito. Oo.
Apo.
Okay po. Ingat po.
Salamat po ulit, sir.
Sige po. Para sa kaligtasan ng isang ama na siyempre, alam naman natin, hindi naman talaga maiwasan yung pag-iinom ng alak sa mga ganong okasyon. Birthday ng boss mo, siyempre, uh, nahiya ka naman na hindi pagbigyan. Kaya ayun, si kuya hindi na control. Good thing naman na tayo ang nakasita sa kanya at uh, mas pinili pa rin natin na i-provide sa kanya yung serbisyo publiko. Bagamat uh, pwede siyang makulong, pwede siyang hulihin, pero pinairal pa rin natin yung ating puso, yung ating pangunawa para sa kanya. And yun, yun ang tinatawag guys na public service. Uh, ang kasagutan sa lahat ng mga nangyayari minsan ay hindi puro paghihigpit, no? Kundi yung pangunawa natin sa ating mga kababayan.